Paano nga ba malalaman kung magkano yung presyo ng isang lupa na binebenta? So, bibigyan ko po kayo ng example para kung may makita man kayong post na uh, nakalagay yung per square meter niya, hindi na po kayo magtatanong kung magkano ba yung kabuuan na presyo. So, halimbawa po, meron binebenta one point seven hectares. Tapos, ang presyo lang niya per square meters is three fifty. So, paano nyo malalaman na yung kabuuang presyo ng lupa na yon? Kasi minsan, ang nagiging problema po natin, kung nakita natin na mura yung per square meter niya, eh, natutuwa tayo kaagad. Pero ito po yung paraan kung paano nyo malalaman agad yung presyo. Kasi karamihan po ng mga nagtanong sa mga post ko, nakita nila ano, medyo mababa. Parang excited na excited talaga. Tapos nung kinompute na nila magkano yung kinalabasan nung ano, nung presyo talaga ng lupa, eh, nalungkot na sila. So yun po na eh. So para maiwasan na yung ganong pakiramdam, uh, kayo pa lang mismo kapag nakita nyo yung post, malalaman nyo na kung magkano yung presyo. So yung tatandaan lang po natin, yung isang hektarya, katumbas siya ng ten thousand square meters po. So ulitin ko po, yung one hectare is equal to ten thousand square meters. So kung one point seven yun, one point seven hectares, ibig sabihin ten thousand plus seven thousand, magkano ay ilan po nun? seventeen thousand square meters po yung katumbas ng um, one point seven hectares. So magkano yung aabutin ng one point seven hectares times sa three hundred fifty pesos per square meters. So yung presyo ng one point seven hectares o yung seventeen thousand square meters, ita-times lang po natin sa three hundred fifty pesos. So napakamura kung pakinggan natin yung ano, yung presyo, three hundred fifty per square meter, uh, mura talaga siya. Tapos eh, yung sagot, ano yung magiging sagot? So pag minultiply po natin yung seventeen thousand times three hundred fifty, ang lalabas po na presyo is five million nine hundred fifty pesos. So yun po siya. Kaya minsan na, na, nagugulat tayo na bakit ang laki? Ang laki ng kinalabasan. Kasi minsan po mali yung um, inaakala natin. Minsan yung one hectare, akala natin eh one thousand lang pala. Pero hindi po. ten thousand po yung one hectare. Kaya wag po tayong mabibigla kung ganun kalaki yung presyo, kahit mura yung per square meter niya, kasi malaki po yung sukat ng lupa. Para maiwasan nyo rin po yung ano, uh, nalilito o yung nagtatanong pa, naghihintay kayo ng reply na matagal, kasi medyo busy din po ako, hindi ko lahat nare-replyan agad-agad. So yung doon pa lang, sa pag alam nyo yung, yung tamang pagmumultiply, malalaman nyo na po kung magkano yung presyo at hindi nyo na kailangan itanong po kung kanino mang agent yung nag-post po niyan. Thank you.